Hanap nyo ba ang patok na patok na negosyo? Ito, walang tatalo rito sa ating palamig business. Simple lang yan. Ayan o, magpakulo ka lang ng tubig. Parang pagpapakulo mo sa relasyon nyo. Hintayin lang yan kumulo. At syempre, susunod natin dyan yung tamis ng pagmamahalan. Kailangan refined sugar, charot. Kahit anong asukal, pwedeng-pwede dyan. So ayan, 1 kilo ang gagamitin natin. So, bali 2 kilo na nga yun. Ang gulo ko, diba? So ayan, ibuhos natin yan. Ayan, ayan, ayan na nga. At syempre, kapag naubos na, ang dami naman ito. Grabe ha, ang dami. So ayan na nga, haluin natin. Dahan-dahan natin haluin ng haluin hanggat maging clear na siya. Parang relasyon nyo, naging malinaw na. So ayan, medyo magkakaroon ka lang nga ng kulani sa kilikili, kakahalo, pero ganun talaga. Mas maganda talaga yung naghihintay, di ba? Sabi nga nila, the worth is the wait. Ano? The wait is the worth. O basta ayan na nga, ayan na nga. Medyo lumilinaw na siya. Kailangan talagang malinaw na malinaw na malinaw na malinaw. Ayan, sige lang, haluin lang natin ng haluin hanggat mapagod tayo. Pero syempre, mas masarap na napapagod tayo dahil nandun talaga ang bunga. Ano daw? Charot lang. So ayan na nga, haluin natin. Medyo maingay talaga dito sa background natin. Pero ayan na nga, sige, halo lang tayo ng halo. Hindi tayo mapapagod ng kakahalo. Sige lang tayo ng halo. Haluin pa natin ng haluin yan. Parang bingo. Parang mga bola. Parang pagbilog niya sa'yo. Sige, haluin lang natin ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin. Hindi tayo mapapagod. Pero ayan, dapat chinecheck din natin kung medyo malabnaw na siya. Ayan. At lumilinaw talaga ng pangmalakasan. So ayan, no. Oo, halo pa. Haluin pa ng haluin. Huwag tayong mapapagod sa kakahalo. Ayan na nga, oh, diba? Hindi rin ako mapapagod mag voice over para dito sa pangmalakasan na business. Ayan, oh, diba? Binilisan ko na nga eh, pangmalakasan na nga eh. Pero medyo matagal lang talaga na mapaklear yan. Pero sabi nga, kailangan matuto tayong maghintay. Hintayin natin luminaw ang lahat. Hintayin natin luminaw ang inyong mga karelasyon. So ayan, haluin lang natin, haluin. Medyo bumibilis tayo dyan sa parting yan. Pero hindi tayo mapapagod. Ayan na nga, haluin pa rin ng haluin. Akala ko tapos na ang paghahalo ko. Hindi pa pala. Tagal ko pala naghalo, no? Wow! Haluin pala. Ayan, no, diba? Nakita nyo na. Luminaw. Luminaw. Ibig sabihin talagang natunaw na rin yung asukal at naging malinaw na ang lahat. Naging malinaw na ang lahat para sa'yo na ikaw ay kanyang niloloko. Charot. So ayan, haluin lang natin ng haluin pa hanggang sa totally maging malinaw siya. At makita nyo naman yung consistency niya. Iba na! So, iba na? May iba na siya, char. So, eto na nga mga secret ingredient natin. Kailangan lagyan ng vanilla. Ayan! Nilagay na natin. Pinatakan na natin. Oh. At syempre, hindi pa yan. Meron din tayong secret ingredient na pangmalakasan na Brown sugar. Yan yung hindi alam ng iba para sa mga palamig. So ayan, naglagay na rin tayo. At syempre, hindi dyan mawawala ang pagpabango. O diba nakakabulol? Yung magpapabango ng relasyon mo, ang banana essence. Medyo malabo nga lang kasi malabo pa yung relasyon nyo. Charot. So ayan, haluin pa natin ang haluin ang ating secret ingredients, no? Yan yung top 3 talaga. Haluin lang natin na haluin. Pero yan, tinanggal na natin sa apoy yan, at dapat malamig na yung syrup pag nilagay natin ng pangmalakasan yan. So ayan, haluin pa rin natin ng haluin ng haluin. Ah, masarap yan. Nako, nandyan sa syrup ang buhay ng mga palamig.
Grace, anong gulay ang bibili mo?
So ayan, haluin pa rin natin, haluin.
Yung ano na isang kaldero na sa akin yung Grace.
Ayan na nga, syempre itatry na natin. Ayan na yung mga crush ice natin. Syempre, mas maganda kung crush ice po ang gagamitin natin ng pangmalakasan.
Ah, Grace.
Ayan na yung baso natin. Medyo nakupi ko nga lang. Ayan, oh, naglagay na tayo. Sige, maglagay pa rin tayo. At ayan na nga yung syrup natin. Grabe, oh, nakita nyo, iba yung consistency. Nandun yung malapot-lapot na talagang caramelize siya, no? Ayan na nga! Syempre, gusto ko ng super tamis. Kaya, ayan, dagdagan natin. At syempre, yung mga sago. Nasa inyo naman yan kung lalagyan nyo ng sago. Pero syempre, dahil special ang ating palamig, may sago at may gulaman pa yan. Minsan, tuturo din natin kung paano ginawa yung mga sago at saka yung gulaman. Ayan na nga! Super nakaka-refresh ang ating sa malamig. Pero syempre, puno dapat yan pag binenta nyo. Pero dahil ako ang iinom, kalahati lang kasi gusto